Bantating ka ulit, ikay.
Ah! <laughs> Kukwayang ka, ipan yung cat.
O, tara, doon tayo, doon tayo. Eh, kasi
Eto yung mga bisita ko, ang mga apo. Mag-harvest daw sila ng mulberry.
Ano ba, berry?
eh, mulberry yan.
Ano ito?
Oh, saan?
Dito, dito!
Dito, eto, dito.
Wow, sa dito!
Ay, mag-excited siya.
Dito ka na, dito ka na. Oh, may kaswelo na.
Yung gusto daw banana.
Uy, excited siya. May banana, no?
Yung banana.
Uy, excited siya sa banana.
5, 6, 5, 5, 5, 5,
Meron ka na dito? Oo.
5, 5, 5, 5.
Ay, kaswelo na.
Ayun, doon, doon.
Ay,
Doon, doon, doon. Doon, ayun ba yun? Meron black. Ayun, doon, meron black. Doon, doon.
ay, hindi pa, oh.
Ya, tiro kita abot niya, eh. Bilis mo ka na niya.
Ay, oh, kaburi ng mag-harvest.
Huh? Huh?
Oo, black. Ano daw yan? Mulberry.
Black lang, black, black.
Mulberry.
Eto, eto, dito, dito, dito.
Huh?
Baba, sa baba.
Papa, tita.
Oo.
Hindi, wait, wait.
Eh, excited silang mag-harvest, oh. <laughs>
Ito pa, oh. Come on, come on, na, leme, leme. Come on, come on, na.
May excited yun, eh.
Oo.
Gusto ko palang farm ko.
Come on, come on, na. <laughs>
Wala ka kasing nakikitang dahon sa inyo, eh, no? Puro semento.
Oh, yun na ito!
<laughs>
Asan?
Ayun daw.
Oh.
Hindi man yata black yun?
Ito yung black.
Ito yung black, oh. Oh. Ay, look, meron siyang mango.
Ito black.
Look, look yung mango niya, look.
Uy, nahuhulog na yung ano mo, sarisa.
Asan?
Dalawang.
Ayan, oh, mango. Tingnan mo yung mango niya, ang baba, oh.
Ayan, ah. Huwag mong pitasin, ah. <laughs> Uy! Huwag pitasin, huwag pitasin.
Mango!
Uy! Mango ang baba lang. Abot nila. Uy, huwag mo pitasin. <laughs>
Huwag mo pitasin.
Balak mo Indian mango ini, sis.
Wow, wow, hindi niya natin. Ayun pa, doon pa, doon.
Alya! Retang palulutan.
Ay, doon pa!
Wow.
Tama ni.
Bilis, bilis. Si kuya niya, nuunahan niya. <laughs> Ito, ito, black. Dito, dito. Dito, black.
<laughs>
Hayaan mo siya, hayaan mo siya. Dito ka lang, ayan, ayan, yung abot mo. Ayun ba yung abot mo? Oh. Hindi yan, yung black! Black lang, hindi, black, black. Kasi yun, black.
Yung sa black, yung ini pabalo.
Oh, yun. Pero nandun, black lang kukunan. Ito, ito. Oh, yun, nahulog.
Ala talagang pulutan niya pa, huwag mo nang pulutin.
Dumi na yan. Dumi.
Oh, meron pa dyan?
Ito.
Madami farm dito.
Oh, maraming farm si Lola, no?
Madami yan. Oh, no, fine! It's fine! It's fine!
<laughs>
Fine!
Excited? Ito, ang dami dito, oh. Ito.
Huh? Oh, but
Ito. Hindi abot. Ito, abot mo. Abot mo yun. Hindi mo abot?
Madami kay sa akin.
Ito, abot mo ito. Ito. Yan. Hindi ah.
Aburen me.
Oh, ito. Ito.
Ha?
Ito, Arnie, ito. Ito.
Ah, aboy.
Oh, ito, abot mo to. Ito, abot, abot.
Aha.
Lapit ka, lapit.
Happy?
Oo. Oh, abot mo. Oh, wag mo yung <laughs> sanga, mapuputol.
Ah!
Si Kuya naman. <laughs>
Ito, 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 Arnie, dito sa baba. Ito, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Oh, ayun.
Ani, ani!
Yung black ha, yung black.
Bro, what wet? Hindi wet. Oh, black.
Oh, sige, kunin mo.
Mag-enjoy aruguam.
Oh, tara, doon naman.
Ah.
Yari na ka?
Ah.
Na? O, tara na, marami pa tayong lalakarin. Tukol ka, Bena.
Na?
Tuki ka, di ba?
Mas mamo madami, mamo.
Oh.
Ma'am, mas madami yan, mamo.
Oo.
Leming manggan yung kalabababa. <laughs>
Oh,
Megisa niya bulaklak niyang minuran masikan.
O kasi talagang
Apat lang mitagan.
mabuyala pa kanto. Wala masyadong bulong eh.
Tara, tara, doon.
Okay. We're done.
Ikot na. Ah, banana!
Lola! Mamo!
Mamo, banana!
Ah?
Mamo, banana. May bless ka ka?
Mamo, ito po!
Malyari na yan?
Mamo!
Oh? Ay,
Masagli. Mamalit ko sagli t-shirt. Mabasa ako eh.